Ikaw ba? Papayag kang magpahinga kung alam mong may nagmamasid sa'yo? Isang simpleng idlip sa trabaho ang nauwi sa nakakakilabot na karanasan. Sino nga ba ang bumulong at gumising sa akin? Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon. Hi po, I'm Anj, twenty-five, and I work as a caregiver. Home-based ako dito sa Caloocan, pero kamakailan lang, kinailangan naming i-admit ang pasyente ko sa hospital. Night shift ako, from seven p m to seven a m. Pero kadalasan, six p m pa lang nasa trabaho na ako para maaga rin akong mapalitan ng co-caregiver ko. By the way, yung pasyente namin ay bedridden. Hindi na siya nakakapagsalita pero may ulirat pa. Pag may masakit o kailangan siya, uungol lang siya kaya kailangang sobrang pakiramdaman mo siya. Ang nangyari, nung gabing iyon, labing isa ng gabi na. Tahimik sa private room namin, ako lang at si patient. Na-check na rin siya ng nurse niya, nalinisan ko na rin siya, kaya medyo relaxed na ako. Nakaupo ako habang siya tulog. Sa sobrang tahimik, hindi ko napansin na nakaidlip ako. Siguro mga ilang segundo lang o baka isang minuto. Pero bigla akong nagising nang may marinig akong bumulong. Psss! Napabalikwas ako agad. Tiningnan ko si patient. Tulog naman siya kaya ang sabi ko sa sarili ko, baka guni-guni ko lang. Bumalik ako sa pag-idlip. Sinamantala ko kasi habang tulog si patient. Pero bigla ulit akong naputol sa antok nang marinig ko ang malinaw na boses. May tao. Nagising ako agad at pagtingin ko kay patient, nakadilat na siya. Nanlalaki ang mga mata niya, parang may gusto siyang ituro. Nakatingin siya sa pinto na bahagyang nakabukas. Napaisip ako, walang pumasok. Kung meron man, dapat narinig kong bumukas ang pinto o naramdaman ko kahit papaano. Sabi ko sa kanya, "Ma'am, baka hinangin lang po. Matulog na po ulit. Huwag niyo na po akong gisingin. At hindi na rin ako matutulog." Pero habang nakaupo ako, napansin kong hindi siya tumigil sa pagtitig sa akin. Mga tatlong minuto siyang ganon at ganon din katagal bago ko naisip, hindi nga pala siya nakakapagsalita. Sino ang nagsabi ng may tao? Kinilabutan ako. Parang biglang bumigat ang paligid. Tiningnan ko ulit siya pero siya nakatingin pa rin sa pintuan. Pakiramdam ko may presensya kaming hindi nakikita. Kinabukasan, kinuwento ko yun sa nurse na naka-duty. Tinanong ko siya kung pumasok ba siya sa kwarto namin noong gabing iyon. Ang sabi niya, hindi na. Pero ikaw, tinulugan mo ba ang pasyente mo? Kahit idlip, huwag mo gagawin.
Baka may gumising din sa'yo." Hindi ko na alam kung anong ibig niyang sabihin. Gusto ko sanang magtanong pa, pero parang mas mabuti nang wag ko nang alamin. Simula noon, hindi na ako natulog sa trabaho kahit sandali. Ayoko nang maulit ang gabing iyon. Paano kung may nagbabantay pala talaga? At paano kung ikaw mismo ang gisingin nila? Kwento ko lang to pero bahala na kayong magdesisyon kung totoo nga ang lahat. Kwento ni Anj, hatid sa inyo ng Spookify. Mga kwento ng katotohanan na bumabalot sa hiwaga at takot. Sa dulo ng lahat, may mga bagay na mas mabuting hindi na lang ipaliwanag. Babala man ito, kaluluwang hindi matahimik o dulot lang ng pagod. Ito'y kwentong hanggang ngayon ay nagpapakilabot pa rin sa akin. Kung nagbigay sa'yo ng kilabot ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa mga kaibigan mong mahilig sa mga nakakapanindig balahibong kwento. At para sa mas marami pang tunay na karanasan na magpapagising sa'yo sa gabi, pindutin ang subscribe button at i-on ang notification bell. Kita-kits sa susunod na kwento. Tandaan, ang gabi ay puno ng mga bulong. Ingat lagi.